So guys, andito na naman ako sa Daet. Nakabalik na naman ako. Pangalawang balik na naman to, no? So, balik na naman kami sa Awitan. Ayan, check ko din namin yung aming lupa. Ito, kasama ko pa rin si Balao. <laughs> Balao!
Hello mga kabalaw, kumusta kayo dyan?
<laughs> Ayan, kasama pa rin si Balao. Ayan si... Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, no? So, dito ako sa bahay ngayon. Paalis ako gabi na. So, babalik na naman kami sa Bicol, guys. At uh, may mga lalakarin doon. So, magpakisamahan na ako sa video ko ito, guys. Tara, makita-kita na lang tayo doon, okay?
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
So guys, andito na naman ako sa terminal ng Superline. Tayo namin yung mga kasama namin. So, Superline guys. Yung Superline. Uh, antayin namin yung mga kamag-anak namin. Ang kasama namin sa biyahe. No? Nag-chat na ba sa ite? Ay, si ate. Nilo? Wala akong load ah. Antay-antayin natin yung ating kamag-anak. No? Ayun yung mga Superline guys. So guys, nandito pa kami sa terminal. So, naantay pa namin yung ano, yung bus na sasakyan namin, no? Mamaya na. Ayan. May naantay lang kami guys, may papadala na papeles. Hanggang ngayon wala pa, pero nandito yung mga pinsan ko. Ayan. Uh, kompleto na kami. Yun na lang yung ano, yung sasakyan bus na lang. Then biyahe na kami, no?
A few moments later.
So guys, nandito na kami sa unang drop off. Turbina. Siyempre ka.
Magha, maghahanap ulit kami ng balaw.
Kasama ko si Balaw. <laughs> Ano ito? Walang ilaw ah. Ilaw tayo, ilaw.
Ano lang ilaw? Dapat sa pindot lang yun eh.
Meron yan. Hindi, meron. Kaya kasama ko uli si Balaw. Uwi ka uli kami ng Balaw. <laughs> Uwi kami uli ng Bicol.
Mag, maghahagilap kami ng balaw.
Ayan. So, kami pa rin magkakasama. Dagdagan lang kami ng isa yung ate ko. Isa.
Hindi na nagsasawa sa mga <laughs> pagmumukha.
Oo. Oo.
Papaldo kami mamaya.
Ilang araw na lang kami do. Ilang araw na lang kami.
Papaldo kami kahit walang mga pera.
Oo. So, ito yung unang stop over, yung Turbina. Pero nakakasakop dito Calamba. So, mahirap mag-video guys sa loob ng bus kasi may mga nagpapahinga. Ganun. So, tayo makapag-video mahirap. Kaya dito lang ako nag-video. Dito na lang sa hinintuan. So, inaantay lang namin lumipas.
Pinost mo ba yon yung mga video natin dati? Hindi.
Oo.
Parang di ko, di ko nakita. Wala akong makita eh sa, sa, sa post eh.
So guys, ayun, nakasakay na kami. At uh, mukhang pangalawang intro na ito ay sa ano na, Atimonan na to. No? Uh,
Okay na po, kompleto na.
inaantay na lang yung ibang pasahero. Aalis na to. Ito mga kasama ko. Labo.
Oh guys, andito tayo sa Atimonan, no? Atimonan na tayo. Kumakain, tapos C R, tapos ito, siguro wala nang hinto to. Pag galing Atimonan, dire-diretso na to hanggang doon sa Daet. Update ko ulit kayo mamaya, guys. Ayan guys, uh, kain muna tayo. Ayan. Oo. Ang daming pagkain pero maglulugaw lang tayo. No? So,
Ano yun?
lugaw nga eh.
Anim, anim.
Ate eh. Kalamansi nito, oh, lalaki oh. Ay, sa Atimonan tayo, Atimonan. Maglulugaw muna tayo bago tayo biyahe ulit.
Bawang.
Ha? Tuloy-tuloy. Kapag labas natin, wala na yung bus ha. Taxi na lang. Ayan, mga pinsan ko. Mga pinsan ko. Ayan, boy, pwede pumunta.
Paminta. Bawang, ayaw niyo yung bawang?
Paano to?
Bawang.
Ay, ano pa naman ito? Hindi na maabot ah. Hindi maabot, may nakaharang. Ah, paminta.
Pati. Salad.
Solo natin mesa.
Long, long, te long table.
Kailangan ng lugaw. Walang table kami.
Bawang meron.
Konti yung ano ano ano. Kaya tumira yun.
Ha, ako palang wala. So guys, tapos na kami kumain. Naglugaw lang kami ng mga pinsan ko. Then,
Ano nga bawang?
balik tayo sa bus.
Kaya bawang
Eh, oh, nine nine one. Ano ka ba?
tayo
Ayun yun. Ayan yung bus na sinakyan namin guys. Ayan. Yung uh, nine nine one ng uh, Super Line. Ang sarap dito. Sarap na hangin. May dagat na ba rito?
Ha?
May dagat na. Sarap na ng hangin eh.
Madaling araw na eh.
Nga pala.
Naghahanap pa rin tayo ng balaw pero parang
Ano, balaw na naman. Nakadetetok na balaw yan. Walang tigil.
<laughs> parang aswang.
Sarap dito.
<laughs> Madaling araw.
Saka may dagat na.
Alas dos.
At Timona na to. May dagat na to. Diba?
Ah, oo, may
May dagat na ba ang dagat dito?
Lipat tayong drone para makita natin. <laughs>
<laughs> Alagin ka. Oh guys, dito pa rin kami. Waiting kami dun sa driver tsaka conductor kung baka kaya sa loob. Yan yung mga pasahero. Naghahantay na lang kami ng driver. Then siguro mga, mga limang oras. Nasa na kami na ito, kaya mga apat na oras. Ito yung bus na sinakyan namin. So mamaya update ko talaga kayo pag ano. Dito, may bayad ng C R. So guys, at uh, five thirty-three. Uh, malapit na kami sa Labo. Ayan, pinatayan, lumabo. Pinatayan ako ng ilaw eh. So, lumabo yung vlog ko.
A few moments later.
So guys, andito na naman ako sa Daet. Nakabalik na naman ako. Pangalawang balik na naman to, no? So, balik na naman kami sa Awitan. Ayan, check ko din namin yung aming lupa. Ito, kasama ko pa rin si Balao. <laughs> Balao!
Hello mga kabalaw, kumusta kayo dyan?
<laughs> Ayan, kasama pa rin si Balao. Ayan si Noy. Ayan, Noy. Ha? Meron?
Ba't naka ano yun, nakamotor?
Oo, oh, wala akong motor. Okay, hindi pa umikot dito.
Ayan. So, ayan. Antayin na naman namin tricycle na sasakyan namin. Then, magkakasya na naman kami doon, doon lima. No? So, pangalawang balik na naman sa Daet. Oo. Dito. Andito na naman ako sa likod ulit ng tricycle. Hawak-hawak ko yung mga bag. Wala pa nali, boy. Dali mo, baka malaglag yun. Okay, andito sa ibabaw yung mga bag. Baka malalaglag yung headset ko. Oh, baka ako talian mo yung saan. Puray.
Dala mo pati yung pang ano mo ah.
Siyempre. Ubur. Da, lu, lu, daan-daan lang dyan sa banda dyan.
May ano pa oh.
Wala dito? Banda dyan? Dito sa kamay nila. Dito, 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 dito.
Hindi, dito, dito na lang.
Malalaglag din dyan. Hihila yan yun.
Nandiyan ka man sa likod.
Ah, buray. Okay na. Sige, pwede na. O, ayan. Pinalian yung aming bagahe. At, ah, ano, malalaglag. So, dito na naman ako. Balik na naman sa Daet. At, uh, kailangan bumalik. At kailangan tingnan yung aming mga ano doon. Ah, lupain. Yan. So, dito na naman ako. Nakasakay na naman ako sa tricycle. Ni Pamboy. Uh, sa pinsan namin. No.
One eternity later.
So, ayan mga kabumbay, uh, kailangan lumipat ng tricycle. At uh, flat, naplatan. Naplatan yung tricycle ng pinsan namin. So, ayan. So, tricycle naman to sinakyan namin. Okay. So, ayan guys, ito na.
May mga bukid-bukid na, so malapit na naman ako dun sa sa bahay ng mga pinsan ko rito sa Bicol, Dawitan. So, eto, presko na naman ang hangin. Napakasarap ang simoy ng hangin dito sa probinsya. Yung unang punta ko dito, ganito rin. Nakasakay din ako sa likod ng tricycle. Kaya lang, yun naman. Ibang tricycle naman yun. Ito, iba. Wala eh, walang tricycle sa kanina. Kailangan lumipat. So, ito na guys, papasok na kami dito sa sa looban. Ito. Ito kami. So, ayan. Tingnan natin kung uh, kumusta na naman tayo rito. Kumusta na naman tayo. Ay, nako, pabalik na naman. Pero masabi ko mas maganda ngayon kasi dati noon, mula dun sa labas nilalakad namin, tapos ang ang daanan, yung pinakapalayan mismo yung uh, tawag, ewan, yung pagitan ng palayan, yung ganyan. Yan o. Pagitan ng palayan yung nilalakaran kasi nalalaglag ako sa palay gano'n. Taniman. Ngayon, dito simentado na siya. Simentado na. So, simentado na rito. Kaya medyo maganda na. Nakakapasok na yung tricycle. Oh. Marami na rin mga bahay. Hindi na ano. Manager, bayaran mo na, manager. Bayaran niyo muna. Tayo may malaki silent eh, ah. Kaya may taga-bayad kami rito. Oh, magandang magandang hapon. Ah, hapon. Umaga pala. Ang pagbabalik ng Panday. <laughs> Andito na naman kami magugulo. Oh. Ayan.
Uy, oh. Laki oh.
So, ha? Ano yan?
Bago yan, bagong hulog yan.
Kuya, anong gagawin ko?
Kunin mo.
Kukuhain ko? Hindi ko makayuko eh.
Pulutan natin yan.
Hindi mo.
Pulutan natin mamaya.
Oo, oh, di kuhain mo na. Meron pa naman yata bunga yan. So, hello! Manggugulo na naman kami. Ha? Oo, oh, dala ko ulit yung sa drone. Sa kanya mahal. May drone siya, no? twenty thousand yung bili niya.
Pinunta namin yung umaga.
Hindi, okay lang. Bayan mo na yun.
Tao po!
May bunga pala yan.
Manggugulo, boss!
Bunga niyan.
Ano yan? Turog?
Iya parang inom kagabi.
Ayun lang.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Sige, sige. Nasa palengke ba yung dalawa? Yung magkapatid niyo?
Pulutan mamaya.
Pasalubong, hindi ko pasalubong sa
So guys, andito na kami sa Awitan guys. So ayan, kasama ko na naman si Balaw Boys. Yan, ayan, meron siyang drone, paliliparin niya, no?
G P S.
So tingnan natin kung uh,
Walang G P S ah.
oh, mahal yung kanyang drone kaysa dun sa drone na pinalipad ko. Ayan, andito pa rin ako guys. Bumalik na ako dito. Ayan, pakita ko sa inyo uli yung area, no? Ayan, ang ganda rito, Diyos ko. Kaya willing-willing ako bumalik dito eh. Ayan. So ayan, palipad na. Ayan guys, ayan, pinapalipad na yung ano, pinapalipad na yung drone. Ayan oh.
Wala pang G P S.
Ayan.
Di ma-detect. Ba't kaya?
Eh, detect mo muna. So hanggang dito muna yung aking vlog na, mga kabumbay. At shoutout nga pala sa team namin, Team Hawak Kamay Charity. Ayan, dito bakasyon na naman ang inyong uh, lingkod. So bigyan ko kayo mga aerial shot pag napalipad na to, no? So bye bye muna guys, hanggang sa muli. Kabumbay T V po. Please subscribe my YouTube channel, okay? Thank you po.
I was down when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I know what you're feeling.